1/3 cup ng water. Toyo kailangan natin dito. 1/3 cup din. Cooking sake, 1/3 cup. At asukal, mga 1 tablespoon. Tapos ay i-mix lang natin yan o hanggang sa ma-dissolve yung ating asukal. Okay, so set this aside. So nasa high heat ako, kumukulo na yung ating tubig. Ilalagay ko lang ito to medium heat. 6 fresh eggs. 7 minutes lang natin ito ibo-boil. Dapat nasa room temperature lang yung ating itlog ha, kasi kung ito ay malamig at direct itong pinapakuluan, magka-crack yung ating itlog. Yelo, tubig. I-transfer na natin ito sa cold water. So babad lang muna natin ito ng mga 5 minutes. Yung isa, bugok. <laughs> Lima lang yung ating gagawin. So make sure na ito ay walang hangin sa loob. So ito ay ibababad lang natin. Mas maganda kung overnight. Wow. Kain po tayo. Sarap. Huwag niyo na masyadong ibababad more than 12 hours kasi aalat ang inyong itlog. Parang jelly, oh.